Hello, good afternoon, good evening sa ating lahat, mga people. Nandito naman tayo. Welcome back to my channel, Agimatera at Ritualista. Kumusta po, mga people? Ito naman pinapakita ko ngayon sa inyo ay isa sa mahiwagang Raja Kayo ng Pilipinas na ating natagpuan. No, ito po ang Raja Kayo na kaya siya tinatawag na Raja Kayo na dilawan at lagpasan. Tingnan niyo po ang ilaw, oh, nailaw, mga people. Lahat po yan, mga people, ay nailaw. Yan. Lalo na rin ang tres pico natin. Sa lakas-lakas na lang natin boses para hindi tayo masagi sa boses, sa sound system sa paligid. Okay lang yan, mga people. So tuloy mo lang yung paglagari mo para hindi mapasok yung ano kasi hindi tayo ma-approve ni YouTube niyan. So ito, people, oh, donoble na natin. <clears throat> Pag doble, wala yan. Ang lagpasan ng Raja Kayo, mga people, mga ganitong Raja Kayo na lagpasan, yan po ay lagpasan sa lahat ng mga iiwas kanyan sa disgrasya, sa bala, protection, lalo na pwede itong itangan sa mga taong mga yung mga bodyguard, security, police, sundalo. Ito kasi lagpasan po ito. Pwede rin magtangan nito ang kahit sino, mga people, no? Pwede rin magtangan nito ang kahit na sino pwede para iwas disgrasya. Iwas disgrasya po kasi itong mga ganito, people. So yan, dahil sa iwas disgrasya, mas maganda po. So mamili ka na lang kung alin ang gusto mo, tres pico or yung bilugan. Okay, people? So PM PM na lang.